May halo ng galit ang panawagang hustisya ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Magbabalita si Mon Gualvez.
May halong galit ang panawagan ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Sitio Kapihan, Surigao del Norte kahapon, habang ipinapakita ang suporta sa leader na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila.
Tinuturuan ba kayo ng pumatay ng tao? Tinuturuan ba kayo ng sumuway sa mga magulang?
Isinama rin ng kanilang mga magulang sa ginawang pagkilos ang mga menor de edad, habang ang ibang kasapi ng S B S I hindi naiwasang maiyak. Sumatotal, nasa apat na libong sabay-sabay na lumabas na color-coded pa ang damit depende sa cluster ng organisasyon.
Ilang araw bago ang pagharap sa Senado, sumugod dito sa tuktok ng bundok ang mga miyembro ng S B S I para manawagan ng hustisya sa mangyayaring investigasyon.
Bawi sa walang kwentang investigasyon na mabintangan ang aming pinuno na isang mga ma... Walang kwentang leader dito sa Bayanihan.
Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon ng leader nitong si Quilario. Pero paninindigan nila, hindi sila kulto.
Yung pinapanigan ni Risa Hontiveros, sila yung mga tao, kami mga, ano mi, hindi ba kami tao? Wala kaming puso!
Hindi rin daw nila nagustuhan ang nangyayaring pag-aalipusta sa kanilang leader na si Senior Agila. Bago ito, isa-isang pinapirma ng Surigao del Norte Police sa mga leader ng S B S I na iniimbita ang humarap sa Senado para sa investigasyon. Kabilang dyan ang sampung pulis na nag-awol. Isa rito si Police Senior Master Sergeant Johan Lasala na mahigit dalawang dekada na sa serbisyo. Giit niya, wala siyang pagsisisi sa pagpanik ng bundok.
Yung pinamilian ko doon is between life and death. Sinabi kong between life and death kasi pwede kong isave yung profession ko as a police officer, magpatuloy ako sa serbisyo, pero yung pamilya ko naman nga maiwan, talagang hirap na hirap talaga, sir.
Pagtitiyak naman ng Surigao del Norte P N P na surrender lahat ng service firearms ng mga nag-awol na pulis. Pero inaalam nila ngayon kung may mga bagong baril na hawak ang mga kabaro na may nakabinbin ng dismissal order. Kasabay nito, humarap sa News five ang apo ni Rosalina Taruc, ang dating presidente ng S B S I na pinalitan ni Senior Agila. Paglilinaw niya, hindi puwersado ang paghalili ni Quilario sa pwesto.
Walang brainwash. Paano ba maging brainwash? Wala talaga yung katotohanan, sir. Kasi, nung nabubuhay pa ang aking lola, mga around twenty nineteen ata yun, sir, gusto na ng aking lola, habang nabubuhay pa siya, gusto na niyang i-turn over ang, ang presidency doon mismo kay Senior Agila.
Kinumpirma naman ng S B S I na nakikipag-areglo sila sa Socorro L G U. Ang siste lang, umabot na raw sa Senado ang usapin. Isa na lang sa pakiusap sana ng grupo, imbis na sa Maynila, gawin na lang daw sa Sitio Kapihan ang mangyayaring Senate investigation.
Kulang kami sa pondo kasi may, may hindi naman masyadong mahirap pero kulang kami talaga sa pondo kasi simple lang, lang, lang kami dito, simple lang pamumuhay kasi mapayapa kami dito.
Sa mga oras po na ito, tensyonado pa rin daw sa lugar. Nasa linya si Mon Gualvez para sa update. Mon, kumusta na dyan?
Yes, Cheryl, bagamat hindi na ganoon ka-visible yung ginagawa ng massive show of support ng mga miyembro ng S B S I, eh dito naman sa mismong poblasyon, naglatag na ng kaliwat ka ng mga checkpoint dahil nga talagang nangangamba sila kung sakaling biglang bumaba dito sa poblasyon o sa mismong bayan yung mga supporters nitong S B S I para nga magpakita ng suporta o ng protesta uh, sa, sa nangyayari ng pagtuligsa uh, sa kanilang grupo. At nananawagan na rin ang lokal na pamahalaan ng Socorro ng karagdagang uh, augmentation mula sa Philippine National Police at sa Armed Forces of the Philippines sakaling kailanganin, lalo't nga sa mga darating na araw ay inaasahang bababa na uh, papuntang Maynila ang mga leaders ng both camps uh, mula sa S B S I at maging sa L G U, kaya talagang hindi nila alam ang maaaring mangyari kung sakasakaling maipit at talagang magpatuloy ang panggigipit di umano sa kanilang mga leader dito sa S B S I. Cheryl.
Mm-hmm. So at this point ay kontrolado naman na.
Kontrolado naman in the sense, Cheryl, na talagang pinakiusapan na rin ng mga leaders or officials yung kanilang mga miyembro na talagang hindi na iwasan maglabas ng uh, sama ng loob, ng emosyon doon sa Sitio Kapihan. Now, yung tanging mga daan na maaaring bumaba sila dito sa mismong bayan naman, ito na yung nilagyan na ng mga checkpoint para nga kung sakasakali, eh, maaaring ma-inspeksyon kung ano bang pakay nila sa baba at kung meron ba silang mga dalang mga armas o mga any bladed weapon or baril para nga maiwasan na ito, lalo't umiiral pa rin naman ang gun ban ngayong eleksyon. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.